Ayan, natapos na po tayo sa pag-aayos sa alas 6 na. Kaya habang ako'y nag-aayos kanina, ang dami rin bumili. Awa ng Diyos. <laughs> Ayan, natira ko pang kamote. Binalot-balot ko na. Tapos itong nabili kong saging na tig-25 ang kilo, ibinta ko naman ngayon na 50. Natira ko pang kamuting bago. Ang kamuting kahoy, grabe, ang gaganda. Ayan ang 30 kilos. Tapos ito naman, guyabano. Marami na rin nabili yung mga hinog na. Ay, may plastic na nagasgas ang balat. Ayan. Ayan ang 20 kilos kanina. O, ayan, yan na lang natira. Mga 7 kilo na lang natira sa 20 kilos. Ayan, bininta ko naman ng 20 ang kuha ko. 25, kaya lang 20 ang tawad ko. Ayun. Binta ko ng 40 ang kilo. Ayun, yun ang tinda ko ngayon. Ang mga suki, bili na po kayo. Bob The Vendor.
Wow.
Good morning po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Ganun din dyan po sa Luzon, Visayas at Mindanao. At ganun din po dyan sa mga OFW po natin kahit saan sulok ng mundo. Good morning po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. Una-una po sa lahat, papasalamat po tayo kay Lord at binigyan po tayo ng malusog at masiglang katawan. At ganun din po ang ating mga mahal sa buhay. Para magampanan po natin ang ating mga gawain ngayong araw na to. Thank you po, Lord. Mamimili po ako ngayon ng paninda sa Tanauan, Batangas. October 1 po ngayon. At aking alamin ang presyo ng mga gulay at prutas po doon mamaya. Sige po, alis na po ako. Mag-aalas 10 na po. Okay. Ayan, nasa biyahe na po kami. Mga kasama ko. Marami kami ngayon. Ayun, kararating lang natin dito sa palengke ng Tanauan, Batangas. Oh, ayan. Ayan, ang 40 ang kilo. Saka ang luya, 60 ang kilo. Dito tayo sa kabila. Ayan ang guyabano. Boss, magkano luya nyo? Luya? Magkano? Ay, 85 ang kilo na luya. Ito, nakabili ako ngayon dito ng rambutan, guyabano.
Napaganda mo nga, hello.
Ayan, 85 ang kilo. Dami kong binili.
Sige, boss, thank you, ah. Magkano naman dyan? Ah, 35 lang din. Yan lang binili ko, boss, eh. Yan, yung guyabano. Hindi ako nagsasaging. Nagtanong lang dahil may kasamahan akong nagsasaging din. Oo. Sige, salamat. Yan. Dito tayo papunta sa karamihan. Yun. 30 naman ang kilo dyan sa rambutan. 30 ang kilo. Dito. Suwa na Davao, 100 ang kilo. Ayan, ang dami ng ano, lansones. 50 ang kilo, may 40. Ayan, 50 ang kilo noon naman ang, ayan, may singkamas na pala ngayon. Ang dami ng gulay, eh. So, ayan, makikita ninyo yung kilo ng ano dito, 140. Bawang at saka 80 ang sibuyas. Ayan, ang marami. Ayun, dito po muna tayo pupunta sa isang pamilya nila. Ayan, ang dami-dami. Okay. Ayan, dito na po tayo sa kabila. Wala akong nabili kanina doon. Dito ako ngayon. Dito ako ngayon nakabili ng saging. Ang saging eh, 25 ang kilo. Kaya nagbili ako ng, yan, 13 kilos ang binili ko. Tapos, kamoteng kahoy. Oh, yun. Nagbili ako ng tatlo, 300. Ayan, 300 ang isang balot. Ay, yung talong talaga na, mataas din ang talong ngayon. Ang talong ngayon, nasa 500, 450, may 800, may 650. Yung parang tapos ang sili, 200, 300. Ang pipino naman, ang good is 600. Ang sili, 400. Pipino. Okay, hanap pa tayo ng magugustuhan natin dito mamaya pag-ibili. Ano, ang isang kahon ng kamatis, 650. Ayan, 600 pwede. Diyan naman ako nakabili ng rambutan. Oh, 300 ang 10 kilo. Tapos yung atar, 400. Ayan. Okay, hanap pa tayo ng mabili. Ayun. Ayan, tapos na po ako mamili. Nandito na po ako sa sakayan namin, sasakyan namin. Nag-aantay na po ang mga kasamahan. Sobrang mahal ng mga gulay, mga bilihin. Ayan naman yung binili ko. Ayan, ang mga binili ko. Yun. Inanuan ko muna para hindi mainitan. Okay.
Ito, kamatis.
Kamatis, magkano bili mo dyan sa isang karton?
400.
Ah, 400 pa lang kamatis ang karton. May Overripe.
Ano to? Overripe.
Pero ang good, pare, mga 650, ano?
650.
Eh, ang sibuyas mo, pare, magkano yun?
600, ano? 570.
570.
600 to, natawaran.
Ilang kilo yan siya?
10 daw, eh, sabi ng Chinese.
Oo, 10. Sa Chinese kayo bumili. Ay, ang sitaw mo?
400.
Ah, 400 ang 10 kilo.
Repolyo.
Repolyo.
Huh? Magkano ba repolyo dito?
Repolyo.
300.
Ah, murang 300. Ang repolyo, 10 kilo.
10 kilo yan.
Ang palaya mo, pare?
Ampalaya. Ah, nakalista yan dito. Ampalaya. Semi yan, 350.
Ah, ang good na ng palaya, mga 600.
Ngayon ay nasa 600.
800, no?
Oo, ganun.
<laughs> Ay, yung ano mo pala, yung ano yun?
Semi lang. Talong. Ah, carrot, 730.
Aba, 730, 10 kilo.
Mahal yan.
Tapos yung sayote?
Sayote, nakalagay dito ay 350.
350 ang isang balot ba? Medyo mataas na.
Ano yan eh?
Mabilis ang pagtaas, no?
10 kilo.
10. Mabilis. Ang talong mo, magkano ang bili mo?
Semi 300.
Ah,
Ito, 330.
300 at saka 330. Semi yun.
May ito good, 330.
Tapos ang patola?
200.
Ah, 200, 10 kilo. Ito, pare, okra.
Ah, 400 yan, 10 kilo.
Ah, 400, 10 kilo. Kalamansi. Yan, ang ganda ng kalamansi.
Ah, kalamansi. Teka ha. Ang kalamansi, wala nakalagay dito, kalamansi. Ano yan, 250.
Ah, 250 ang 10 kilo. Puso ng saging.
Kalamansi. Ah, ang puso ng saging ay 100.
Ah, 100 ang 10 kilo. So, itong mga talbos-talbos mo, pre.
Ayan, tingnan na lang yan. Ang talbos ko dyan ay ano, talbos na pula, 200 yun.
Oh, Ba, mahal din pala, ano?
Dito, bakit 200 yan lang? Ah, 10 tali pala.
Ah, 10 tali, 200. Talbos na pula, talbos ng kamote.
Tapos kangkong. Oh, magkano ang kangkong dito nakalagay? 90 pala.
90.
Ang saluyot, 250.
Saluyot. Ah, 250 ang 10 tali rin siguro.
250 na. Malunggay.
Malunggay.
Malunggay ko. Isa na malunggay.
Ayan, yan, yan, malunggay.
Ay, oh, ito. Ayan, malunggay. 50.
Ah, 50, mura-mura mong malunggay.
Dahon sili, 180.
Ayan, dahon ng sili, 180. Yung ano naman, alugbati.
Alugbati. Teka, tingnan natin.
Dahon ng alugbati.
Per kilo yan eh, 60.
Ah, 60 ang kilo?
Bali, 6 na kilo, 360.
Oo. Oo, medyo mataas nga ang ating ano ngayon.
Dati tali-tali yan eh, kilo-kilo.
<laughs> Ay, yung upo ngayon, pare, yung upo, nakatanong ka ngayon, ang upo?
Upo, ano, 250.
250, 10 kilo?
Isang bundle.
10 kilo yun.
Itong pechay, ayan, pechay, 450.
Ah, 450 ang pechay niya nabili. Oh.
Okay, wala na nakalimutan.
Ah, okay. Ayan, sino nga, ano nga pangalan mo, pare?
Alan.
Ayan, si Idol Alan. Oh, diyan tayo nagtanong na hindi natin natanong kanina na mga presyo ng mga gulay-gulay. Ayan, ayan, Lan!
Wow.
Okay. Ayan. Parating lang po namin. Alas 3:30. Ito, nag-aayos na ako. Ayan na. Oh, ayusin ko na yung kariton ko. At saka ito ang pinamili ko.
Tatlong kamuting balinghoy sa tag 300 ang isang balot. Saka ito, guyabano. Saka nagbili ako na 40 kilos yun. At saka nagbili ako ng 20 kilos na rambutan. 25 ang bili ko. Binta ko naman ng 40 ang kilo. Ayan, mura-mura na. Ito ang saba. 25 ang kilo. Binta ko naman ito ng 50. Ayan. Ayusin ko na lang po. Sige, salamat. Ayan, natapos na po tayo sa pag-aayos sa alas 6 na. Kaya habang ako yung nag-aayos kanina, ang dami rin bumili. Awa ng Diyos. <laughs> Ayan, natira ko pang kamote, oh. Binalot-balot ko na. Tapos ito ang nabili kong saging na tig-25 ang kilo. Ibinta ko naman ngayon ng 50. Natira ko pang kamuting bago. Ang kamuting kahoy namin, ang gaganda. Yan ang 30 kilos. Tapos ito naman, guyabano. Marami na rin nabili yung mga hinog na. May plastic na gasgas ang balat. Ayan. Ayan ang 20 kilos kanina. O, ayan, yan na lang natira. Mga 7 kilo na lang natira sa 20 kilos. Ayan, bininta ko naman ng 20 ang kuha ko. 25, kaya lang 20 ang tawad ko. Ayun, oh. Binta ko ng 40 ang kilo. Ayun, yun ang tinda ko ngayon. Sa mga suki, bili na po kayo. Kay Bob The Vendor. Ito, may dalawa pa akong ano, hilaw pa. Guyabano, dalawang karton pa. Ayan. Ayan, oh. Ayan ang tinda ko ngayon. Okay, bukas na ulit tayo magkita-kita.